Sangayon ba kayo na hindi na kinakailangan pa natin hingiin ang S A L N ng mga miyembro ng lehislatura? Ma- pwede po agad-agad ito'y maging available sa website pa lamang po at di mo na pahihirapan ng taong bayan na makakuha ng kopya ng S A L N ng bawat ma- miyembro ng Kongreso?
Opo. Opo, pwede po yan. O kaya, kung hindi ganun ang gagawin ng ombudsman, for example, ay dapat mabili, madali ang proseso na makakuha. So hindi po ako sang-ayon doon na kasi may mga ganun mga sinasabi former Ombudsman Martires na naging stricto siya dyan because ang kanyang dahilan is that nagiging ano daw yon, parang uh, sort of uh, harassment minsan sa mga politiko na ginagamit yung S A L N issue para siraan uh, yung kalaban, for example, sa politiko. Pero sa pangkalahatan, national interest will be served kapag very transparent ang gobyerno.
Hmm.
Yung ang transparency requires, yan, nandyan po yan sa F O I bill na we, which we filed kami sa Liberal Party Bloc, na auto, dapat mandatory ang disclosure ng uh, S A L N to the public. Now, maganda kung talagang meron ng, meron ng website na pinapublish na kaagad by the appropriate agency like Ombudsman, o kaya kung ayaw nilang i-publish kaagad yan, then make the process of obtaining the S A L N by a requesting party, by a citizen, easier.
Mm.
Na hindi na kung ano-ano pang mga, uh, mga dahilan na wag kasi gano'n, uh, mag, magpangharas lang ito.
Mm. Mm. Mm.
So I'm, I'm for that.
Opo. Opo. Ah, diyan po sa House, ma'am, sa inyo pong ah, kinabibilangan na House, ah, ano ho ang panuntunan tungkol sa S A L N? I'm sure nag-file din kayo ng S A L N. May kopya dyan ng SecGen, di ba?
Yes.
So, a- ano ho, ah, ano ang pwede ho ninyong magawa dyan para magsimula sa inyo ang transparency, hindi na kami mahirapan na hingiin po ang S A L N ng bawat miyembro?
Yes. Okay, we can always uh, make a policy through the House, House leadership, make a policy directing the, uh, the uh, Secretary General to uh, disclose, to, to uh, have really a, a website for the disclosure of uh, the S A L N.
Mm-hmm.
Pwede po yan i-consider. O kaya kasi yung pag-file nga ng S A L N sa Secretary General ay kailangan din ito na uh, kailangan yung nasi-share din yan sa ibang relevant agencies like the Office of the Ombudsman. Kasi that's really part of uh, transparency. Pwede rin magkaroon ng batas para gawin talaga yan mandatory. In fact, as, as I said, nasa F O I bill po namin yan, Freedom of Information Bill, mandatory disclosure of S A L Ns of all public officials and employees. At dapat manguna talaga dyan Yung Kongreso, both houses, and also even the President himself. Yung pinanukala naman, yung pinoint out ni uh, Senator Risa Hontiveros, na dahil nga nakikita naman natin na inaatupag na ng Pangulo, P B B M, yung issue ng corruption, lalo na dyan sa flood control, kaya in-announce nga ng Palasyo na may lifestyle check. And, and so, let's start with the highest officials, including yung pag-disclose ng S A L N. Kasi remember, yung dating Pangulo, ayaw talaga. Ayaw niya talagang ipapublish yung kanyang S A L N. In fact, somebody filed a case. Uh, I think, if I'm not mistaken, before the Supreme Court. And if I'm not mistaken, it was Attorney Dino De Leon yung nag-file yan sa Supreme Court.
Mhm.
I don't know kung ano na po ang, uh, ang uh, status niyan. Although si President Duterte is no longer the president, but uh, siguro ay uh, yung, yung Pangulo natin ngayon, maumpisahan ngayon to exhibit transparency in government.
Mm. Mm. Opo.